Alam nyo ba kung paano natin mapapahaba yung buhay ng talong? Hello mga ka-agri! Itong tanim kong talong dito sa aking backyard kitchen garden, mahigit isang taon na pero tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pagbubunga. So in this video, ituturo ko po sa inyo yung simple technique na ginagawa ko para po tumagal yung buhay ng talong. Coming up! Etong talong ay solanaceous, ibig sabihin yung kailangan niya para makabuo ng bunga nandito na po sa iisang bulaklak. Nandyan na rin po yung pollen. So kapag ka nahalo po yung pollen na yan, mabubuo yung bunga. Hindi tulad sa mga cucurbits tulad ng ampalaya, pipino, pakwan, kalabasa na hiwalay yung lalaking bulaklak tsaka babaeng bulaklak. Sa mga solanaceous tulad ng talong, sili at kamatis, nandun na po sa iisang bulaklak yung lahat ng kailangan niya. Dito po sa aking backyard garden, meron lang po akong apat na puno ng talong. Yung isa inalis ko na kasi magtatanim po ako ng ibang crops doon sa unahan. Medyo masukal yung talungan natin. Ang natira po ngayon ay tatlo, dalawang more than 1 year na, tapos itong isa na bagong tanim lang din, mga ilang buwan pa lang, pero nakatanim lang siya sa container para pwede natin ilipat kung kailangan natin siyang i-adjust. Pero yung dalawa na tanim natin, ito po naka-permanente dito sa lupa. So una, itong mga talong tumatagal po ito ng mga ilang buwan. Minsan inaabot pa ng mahigit isang taon, dalawang taon. Tapos ang maganda sa kanya, pwede pa natin siya i-regrow. Pwede natin siya i-pruning, putulin natin yung pinakapuno. Tapos tutubo po ulit siya ng bagong sanga, panibagong puno na naman yung tutubo. So ginagawa po yun kung medyo maliliit na yung mga bunga ng inyong talong. Kung meron pa po kayong mga teknik na alam na makakatulong para humaba yung buhay ng talong, please share naman po sa comment section para makatulong po tayo sa iba. Ito po yung tinappings ko dati, kaya marami po kayong makikita na sanga. Nagsanga-sanga na po siya. Magmula po dito, nagkaroon ng mga panibagong sanga. Ayan, hanggang dito sa taas. Kaya marami po siyang binubunga. Tapos ang maganda po dito, hiwa-hiwalay yung mga bunga. Kaya pagka nagbunga ng sabay-sabay, hindi po basta-basta nababali. Pero nilalagyan ko pa rin siya ng mga support, ng mga tali, ng trellis kasi ngayon po ay tag-ulan, baka bumigat yung dahon, maputol yung mga sanga ng tanim nating talong. Unang tip para humaba po yung buhay ng inyong talong, wag na wag po ninyong hahayaan na mahinog yung mga bunga. Kasi once na nahinog po yan sa puno, iikli na yung life cycle niya kasi nagpuproduce na siya ng mga seeds na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. Nagiging matured po yung mga seeds sa loob. Paano ba natin malalaman kung pwede nang pitasin yung talong? Makikita nyo po yan dito sa pinakatangkay. Pag nag-crack na po yan, yan o, nagbiak na, tulad po dito sa kabila, yan. So pwede na po natin yan pitasin. Yan po yung isang palatandaan. So tulad po dito, ayan o, nagbiak na. So lumaki na yung parte dito sa bandang baba. So yung paglaki kasi ng talong, ang unang lumalaki yung dulo, tulad po dito. Ayan o. So ito yung malaki, tapos yung huling lalaki, yung nandito sa may tangkay. So kapag ka lumaki na yan, mabibiak po itong pinakatangkay niya, you know, magka-crack. So yan na po yung sign na pwede natin siyang pitasin. So ngayon mag-harvest muna tayo dahil marami ng mga harvestable na bunga. You know. Yan. Okay, ito pa. Ito po, halos sunod-sunod po pag nag-harvest tayo ng talong. Tapos may mga maliliit pa, may mga bulaklak pa. Nakakatulong din po yung palagiang pag-harvest para tuloy-tuloy din po yung paglabas ng mga bulaklak. Kasi may capacity po yung mga halaman. Hindi niya kayang magbunga ng sobrang dami kung meron siyang pinapalaking bunga. So kapag ka pinipitas natin, tuloy-tuloy din po yung pag-produce niya ng mga bulaklak. So ngayon medyo marami-rami yung mapipitas natin na talong. Ayan. Then nakakatulong din po ito para hindi mabali yung mga sanga ng inyong talong. Kasi kapag ka malalaki na, tapos madami pa yung tumutubo doon sa isang sanga, pwede pong mabali. So kailangan natin siya lagyan ng support. Then doon naman sa isa, meron din tayong pipitasin. Then after po natin mag-harvest, ang ginagawa ko, nagdidilig ako ng mga organic fertilizer. Ito po natutunan ko sa isang farmer, yung give more, take less. Kapag ka nag-harvest po tayo, kailangan mas marami tayong binabalik na fertilizer doon sa ating halaman para marami pa rin yung kanyang ibibigay na bunga sa susunod. So ito lang po yung pinagdidilig ko, yung binabad na mga organic materials tulad ng balat ng gulay, balat ng prutas, mga sariwang dahon. Yan po yung fertilizer na binibigay ko po dito. Next tip, aalisin po natin yung mga dahon na may mga sakit. Ito, may mga fungus, may mga discoloration, naninilaw, you know, para po hindi siya kumalat. So gupitin nyo lang, mag-prune lang po kayo. Lalo na po yung dito sa lower part, yan yung madalas na tinatamaan ng sakit. So alisin nyo lang. Yan. Then i-share ko na rin po sa inyo, kung marami po kayong tanim na talong, mas recommended based po dun sa mga experiences ng ibang farmer, dapat po yung layo ng bawat puno at least 70 cm. Tapos kung naka-row sila, halimbawa ito yung isang row, andito yung isang row nyo, At least mga 1.5 meters para po hindi dikit-dikit yung mga tanim nyong talong. Kasi mahirapan po kayo sa pag-apply ng abono, sa pag-harvest, kasi medyo masukal. Medyo malago kasi at madahon yung mga talong. So check nyo lang po lagi kasi kapag tag-ulan, mas marami pong mga sakit at peste na tumatama sa ating mga tanim. So lalo na po kapag may mga kapitbahay kayo na may mga talungan din. Yan, sa kabilang bakod may talong din. Pwede po kasi malipat ng mga insekto yung mga sakit, no? Pwedeng sa hangin. So madali pong magkahawaan yung mga talong. Yung isang common na sakit dito sa mga talong, yung tobacco mosaic virus. Yan po yung madalas kumakapit dito sa mga tanim nating talong. So kapag kami nakita na kayong discoloration, kakaibang itsura ng dahon, may mga sira, alisin nyo na po agad para hindi siya kumalat at makahawa pa sa ibang mga tanim. Next tip, yung pag-i-spray natin ng OHN. So itong OHN, nakakatulong po ito para i-boost yung immune system ng ating tanim. Nakakatulong din po siya para labanan yung mga environmental stresses tulad po ng malakas na hangin, yung malakas na ulan, sunod-sunod na ulan, tapos yung mga pagbaha. Yan, nakakatulong po itong OHN para tumibay yung ating tanim. So spray nyo lang po yan sa ilalim ng dahon. Yan. Pwede nyo po isama dito yung mga ibang mga concoction tulad ng FPJ, FFJ. Yan. Ang maganda po dito sa OHN, nakakatulong po siya sa pagpapaunlad ng ating lupa kasi dumadami yung mga good bacteria, kaya niya pong labanan yung mga bad bacteria, yung mga fungus. So practice po natin yung palagi ang pag-spray ng OHN. Yan. Tulad po dito, yan oh. Dahil po tag-ulan, mahina yung resistensya ng mga tanim, inaatake po sila ng mga langgam. Kung makikita nyo po yung mga langgam na yan, naglalagay sila ng pagkain, tapos ayun, oh, para puntahan ng mga aphids, tapos mangingitlog yung aphids. Pagpisa niyan, kakainin na nila yung mga katas, kaya nagkukulbot yung dahon ng ating tanim. Kung mapapansin nyo po, yan, oh, may mga sira na yung dahon. So kailangan maagapan natin para hindi masira yung ating tanim.
Next tip, kailangan po natin damuhan yung paikot ng tanim nating talong para wala po silang kaagaw, para lahat po ng binibigay natin nutrients makukonsume ng ating talong.
Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!